So, yan. Yeah, Nag-stop muna kami dito. Nagluluto ako ngayon ng... Na... Ano ba yun? Nang... Alas 6 na ng... Lang... Alas 7 na. Masaya so, so, okay. si Julian. Kumakain na rin. <laughs> Energetic. <laughs> At the porno Julian pa po. peria yan. Yeah. Si Papa. Alas so, yan. Dito kami nag-stop. Testing area to guys. Ayan. So, Guto muna ako ha. So, nabili namin sa kanina. Ayan, i-warm na lang. Tapos, ganyan na lang. Warm. Meron kaming oven dito pero di namin ginagamit. Ayan. Ayan din siya. Dalawa daw ang gusto niya. Ay, ay, ay. Bapa ng isa. Ayan. Ayan. Diba. So, yan. Over sa so era, nor, nor we Kain daw siya sa labas. Maganda yung panahon. Ha? Tama lang yung temperatura. Ma'am, um, next thing area. Meron kami kasama isa pa. Ang spektapan ko ng basura ng asawa ko tayo lang ako dito ng kaunti lalabas din ako ba sama kaya mag ama ko Holger Ader Ano pala Ayan Wala ako naman kung ano ginawa Ang sasakyan Ayan na rito Ang sasakyan na rito Diyan na. Oh. Dating na ay mga anak. relaxing time. Wow. Mm -hmm. Ilan? Dilan. Dilan. Hello. Ano 'yung pote? Ano ba?

Uy, tu. Mayang, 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 du-jokes. O, kayo, ingin du-jokes sa'ya. And, and, tu.